Inday, nakakahiya yung namamasura ka. Nakakahiya yan sa kano mo. Unang-una, ang asawa, pagpunta ko dito sa Amerika, kasi lagi akong nagtatapon ng basura. Iba-iba yung recycle namin. Apat ang recycle namin, pang malata or mga plastic, mga boxes, or yung recycle talaga ng mga galon. Sabi ng asawa ko. Kasi kinukonsume namin is gatas, puro galon. Tapos, ang mga botilya sa um, mantika, buti sa mga sauce, ganun, ito pa, ang buti sa mga wine, yan. So, ayan na nga. Kasi punong-puno yan, every week, punong-puno yung recycle namin. Sabi ng asawa ko. Yung pagpunta ko talaga dito sa Amerika, syempre wala pa akong trabaho, wala akong kapagkakitaan. Sabi ng asawa ko, ma, nabibenta yan dito sa Amerika. Sabi ko, itry ko nga kasi mabibenta pala. Kasi noon naalala ko, nagbebenta ako ng basura doon sa atin, sa Pilipinas, yung mga buti-bakal, oo. Kaya ngayon, pagpunta ko ng Amerika, mas mahal yan dito sa Amerika ang mga recycle. Kaya, anong pang hinihintay natin? Tirahin na natin yung mga recycle na yan. Lalong-lalo na yung mga Coke, yung can sa Coke, yan ang mahal, aluminum. Kaya yun, iniipon ko din yan siya. Kapag may mga ano yung mga kaibigan ko, inihingi ko sa kanila ang mga bote nila. Oo. Marami po tayong mga Pinoy talaga na ganon, kahit nagugutom na, hindi pa rin sila kikilos. Sasabihin, nandito sa Amerika, bakit ako magbubuti bakal? Hala, pride pa more. <laughs> Oo. Kasi ang mga, sa atin kasi, kapag sa Amerika ka, talagang Amerika to na lugar, te. Kailangan bonggahan. O, diba? So, okay lang yun pag marami tayong pera. Pwede tayong magbonggahan. Oo, ganun. Pero ako naman talaga mga kasimple, nung nagsisimula ako, walang wala talaga, walang pera. Oo. Kahit naman pinapakain ako ng asawa ko, binibili nila ang gusto ko. Pero gusto ko may pera ako. Kaya ayun, nagbubuti bakal tayo mga kasimple. Ang ginagawa ko sa aking benta ng aking mga recycle ay nilalagay ko sa aking alkansya na galon. Ayun, malapit na mapuno ang galon na yun mga kasimple. Kaya ayun na nga, eh, ito na nga, tatapusin natin yung sinabi ni Ante na nakakahiya sa mga kano na nagre-recycle ka sa Amerika. Sa mga kano, kasi hardworking sila ang mga kano. Masaya sila na hardworking din ang asawa. Ayaw nila, lagi ka naghihingi at ibibigay mo sa mga kapatid mo, sa parents mo. Ganun. Kahit naman ang asawa ko, eh, mapagbigay naman talaga. Ako na ang nahihiya. Ako na ang nahihiya sa sarili ko. Nahihingi sa kanya at ibibigay sa mga kapatid at parents. So, ginawa ko, kumilos ako ng sariling sikap. Kahit naman sasabihin ng kano, magbibigay si kano, Ako, naramdaman ko na, tama na, sabi ko, tama na. Ang dami pa na yung obligasyon sa amin. Nagsisimula sa mga car, nagsisimula sa gasolina, nagsisimula sa insurance from sa tao na insurance, papunta sa bahay, papunta sa sasakyan na insurance. Maraming babayarin sa mga bills and everything, mga Medicare, mga kasimple. Hindi ikakahiya ng kano yan. Sasagutin kita. Hindi ikakahiya ng kano. Proud pa ang kano kapag masipag ka maghanap ng pera. Ganun! Hindi yung lagi nagme-make up na wala naman talagang pera. Totoo yan. Oo, alangan ngayon, kasimple, lagi nagme-make up. Never yung asawa ko, hindi na ako nagpabili sa kanya ng make up. Kasi alam nyo, may nagbibigay sa akin ng make up. Yung kliyente ng asawa ko na Vietnamese. Nagbigay sa akin ng isang set na makeup talaga. Ang dami. Sabi ko, hindi matagal ito maubos ah. <laughs> Maabutan na ng expiry date. <laughs> Kaya, yun na nga mga kasimple. Swerte ang kasimple nyo kasi maraming free. O, diba? Marami akong natanggap na free. Mga kaibigan, nabibigyan ng mga li- libreng makeup, mga libreng damit. O, diba? O, hindi na ako bibili. Kasi ang ganda ng mga binibigay na sa akin damit. So, hindi na natin kailangan bumili pa. Sanay tayong magsuot ng mga damit ng mga bigay-bigay. Libre. O, diba? So, meron akong pera, hindi ko na magastos. Hindi na ako bibili. Ganon! Hindi yan kakahiya ng kano. Mas matutuwa ang kano kapag masipag ka maghanap ng pera. Ganon. Walang arte. Diba? <laughs> Thank you guys. Love you all. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa laging nanonood ng aking videos. Thank you guys.